Ikaw talaga. <laughs> Oh, pala yun.
Totoo. Gusto ko yung magpaampon noon pa man. Pero ikaw ang pinamahal ko rito. At ayaw kitang saktan.
Sinaktan mo na nga ako eh.
Habang lumalaki tayo, hindi ko maintindihan ang dahilan mo. Kaya tayo nandito, hinahanapan tayo ng makakapagbigay ng magandang buhay natin. Bakit tayo ayaw? Tapos, dumating ang regalo sa akin ng magulang ko. May magulang talaga ako. Tapos, ito na si Mamer. Gusto akong ampunin. Ang nasa isip ko, kapag tumanda ako, makakagawa talaga ako ng paraan. Hindi lang tunay, hindi lang pangarap, pero tunay na paraan. Para mahanap ko ang magulang ko. Makilala ko sila. Hindi ako nasilaw sa pera ni Mamer. Pero naengganyo ako lalo. Nung sinabi niya na makakapagbukas siya ng mga bagong pinto at bintana sa akin. Pag lumaki ako, makukuha kita kay ni Kuya Marco para ako naman magbukas ng pinto at bintana sa inyo.
Sino nagsabi sa'yo na laro lang para sa akin na na magpaampon?
Angelina!
Ang dami nating pangarap. Paano na ang pagkakaibigan natin?
Angelina! Magkaibigan pa rin tayo kahit magkalayo tayo. Ito ang turo sa atin ni Sister Susan, hindi ba? Magkakapatid pa rin tayo kahit may aalis. Walang magbabago sa atin.
Hindi totoo yan. Ang daming magbabago. Kapag lumabas ka na dito, may apelido ka na. Hindi na tayo magkapatid.
<laughs>
Angelina! Kung pipigilan ba kita, magpapapigil ka?